Uh, buksan natin itong tawag nito yung parcel na natanggap natin kanina. Wala, makita natin kung good condition ba yung mga items na ito o sira-sira na kasi labas na yung karton dito. Kung dumating dito, labas na yung karton, no? Ibig sabihin, pinaghahagis ito. Oh, ito oh. Pag pinaghahagis, di alog-alog yung sa loob. At sana ko walang mabasag, ano? Ayan, tingnan natin. Ayan po. Pangalan. Hmm. Ito yung items, oh. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Bumbilya. Bakit puro bumbilya? Microphone. Oh. Eh, ba't ganito puro laman? Nasaan na yung solar? Oh. Ano ito? B B wipe. Ayan. Kasi hindi nyo nire-repack. Binibidyohan. Tingnan mo pumasok sa akin dito. Ito mga laman, oh. Okay na napay. Ayan mga laman, oh. Nasaan na yung okay na na. Yan. Paano na ngayon papaliwanag? Kasi sabi ko sa inyo, videohan nyo yung nire-repack nyo eh. O, tanawa. Putang ina niyan. Babayad tayo ng tama, niloloko nyo lang tao. Bakit ganito lahat ng laman? Vocal microphone. Eh, hindi naman yung order ko eh. Ang order ko eh, nandyan sa ano, oh. Putang ina niya. Oh. Solar. Tapos yung dineliver nyo, hindi solar. Anong pating kayo.
Nadali nyo ako ah. Anong gagawin ko dito? Putang ina nyo. Dami pa naman oh. Kaya pala ang bigat-bigat. Putang ina, napiki ako sa inyo ah. Ayop kayo ah.